Abay, kulang pa daw sa muscle si Wembanyama. Dinali nga ng mga Lakers players sa laban, hindi umubra ang height. Kaya nga hype itong si Bronny James. History nga itong si LeBron James, mga idol, 4 straight triple doubles, pero Wemby hindi naman nagpahuli at pumalag nga sa team ng Los Angeles. Reigning na in-season tournament champions na Los Angeles Lakers, lalabanan ng San Antonio Spurs at si Wemby nakakatala lang ng kanyang career high. Magpatuloy ba ang kanyang hot shooting o mapigilan ng LA Lakers? Well, alamin agad natin yan in the first quarter kung saan magandang 9-0 start para nga sa home team. May dunk agad si Victor at may 3-pointer. Timeout si Coach Redick dyan, nang tatrash talk agad dito si Wemby, hype. Pero after the timeout, ang Lakers bumawi nga ng back-to-back easy layups dito. Nadali pa si Wemby ni LeBron James na karate. Timeout naman ng San Antonio dyan. At sa umpisa ay pinahirapan nga talaga ni Victor Wembanyama itong Lakers defense. Mala-Kobe pa dito sa fade away niya. Pero Anthony Davis once again buhat mode nga dito sa team ng LA sa opensa at mamaw na 16 points agad itong si The Brow sa first quarter pa lamang laban dito kay Victor. At si Max Christie nakakabalik lang sa Lakers rotation. Ganda ng abag, opensa at depensa. Lamang bigla ang Lakers after the first quarter, 31-30. Second quarter natin dito, mga idol, LeBron James abay binutas nga ang depensa dito ng San Antonio Spurs ng kanyang passing skills. Kaya naman ang LA Lakers lumamang na nga dito by 10 points. Timeout nga dito ang San Antonio. And after the timeout, matinding 9-0 run nga ang ginawa dito ng Spurs. Panay 3-pointers nga sila dyan. Pero sabi ng Lakers, kami rin ay babawi. At matinding 10-0 run naman ang kanilang ginawa against the Spurs, mga idol. Lupit nga ng step back ni AD laban dito kay Wemby. At sa pagtatapos nga ng ating entertaining first half ay lamang nga dito ang mga dayo, 68-60 lamang ang Lakers dyan at hype nga si Bronny sa kanyang napanood dito. Grabe si AD, mga idol, with already 26 points. Statement nga laban dito kay Wemby, pero si Wemby may 16 points naman na pangsagot sa kanya. At sa start naman ng ating third quarter ay maganda nga ito para sa San Antonio kung saan ang 11-point lead ng Lakers ginawa na nilang 3-point lead in just 4 minutes, 75-72, timeout nga agad dyan ng LA. And after the timeout, mga idol, agaran din namang bumawi ang team ng Los Angeles Lakers. Pinalayo nga dito ang team ng San Antonio Spurs and just like in the second quarter ay naging sagutan na naman tayo. Back and forth ang ating game pero this time ay hindi na nga lumalayo ang home team dito, mga idol, at nakadikit na lang sila dito sa Lakers. Pero nang maka-and one nga dito si D'Angelo Russell, abay pahinga muna nga daw sabi ng San Antonio Spurs, timeout sila dyan. Pero wala ngang naging epekto ang adjustment na ang San Antonio Spurs nang dahil hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, lamang pa rin ang team ng Los Angeles Lakers dito, 93-86 ang ating score.
At sa pag-umpisa ng ating fourth quarter, abay parang lalayo na nga ang Lakers dito nang dahil kay D'Angelo Russell at Gabe Vincent. Pero hindi nga agaran nagpatalo ang team ng Spurs, mga idol. Bumawi si CP3 pati na rin si Keldon Johnson. Binaba ang Lakers lead, naging 1 point game na na naman tayo, 101-100 with just 8 minutes left. Time out dyan ang LA. Pero si AD, mga idol, ay bumawi nga dito sa team ng San Antonio Spurs. Tapos nagkatuhuran pa sila dito ni Wembanyama. Balik sa locker room itong si Wemby. At dito ngayon nag-take over si Devin Vassell kung saan binigay niya na nga sa kanyang team ang kalamangan after ng kanyang 5 straight points. Pero Anthony Davis once again, mga idol, coming in clutch para nga sa team ng LA Lakers. Binalik nga niya sa kanila ang kalamangan. Timeout dyan ng San Antonio. And then grabeng sagutan nga dito ng clutch baskets from both teams at talagang walang nagpapatalo, pero sa huli isa lang ang mananalo. At yun nga ang team ng LA Lakers, clutch shots ang kanilang ginawa down the stretch.